Mga guys, so pagod na pagod po ako. Nangamote po ako. Kasi ibibenta ko po dahil nga po next Friday, operahan po yung aking bukol, yung cyst. So ayan, so wala po akong pambayad sa ospital kaya po nag-iipon-ipon ako na kahit man lang papunta doon, panggastos-gastos sa loob ng hospital. So ayan, magbibenta po ako ng kamote. Nangamote po ako ngayong umaga dahil kailangan ko po na meron akong pamasahe papunta doon sa aming hospital dahil naka-schedule po ako next Friday, sa itong darating na Friday, operahan po ako sa Naga City. So ayan, so guys, so kung gusto niyo pong tumulong kahit any amount po, pwede po, hingi po ako sa inyo ng tulong. Kasi hindi ko po alam kung magkano po ang babayaran po kapag naopera po nga. Dati na po itong naoperahan po sa akin, kaya lang po umulit na naman. So ito yung mga nakuha ko po na kamote. Ibebenta ko po ngayon kasi sana meron akong pampamasahe papunta ng Naga City. At saka panggastos-gastos man lang kung bibili ng gamot, ganun po. Dahil nakatakda po akong operahan sa aking bukol sa Friday. So ayan po, mag-isa lang po ako kung pupunta po doon sa ospital. Bantay ko yung aking sarili dahil alam niyo naman po na nag-iisa lang po ako. Ayan. So ibibenta po natin ngayong umaga para mayroon po akong pangdagdag na panggastos man lang po. Tsaka ito pa po, sitaw. Tsaka mayroong konting okra. So ibibenta ko po siya para mayroon po akong pangbili, pang gastos-gastos po doon sa Naga City. Ayan po. So sa nais po yung tumulong po sa akin, kahit magkano po, ilang mga sentimo po. Pero po may problema po ngayon. Problema sa akin, yung GCash number ko po, hindi ko na po mabuksan. So ito po yung sa referral po. Sa Friday na po to. Sorry po, madumi ang kamay ko kasi nangamote po ako. Ayan. So yan po yung ano, aking ano, sa ano po yun? Naka-schedule po ako dyan. So ganun talaga ang buhay, laban lang. Hindi naman natin alam minsan ang mga nangyayari. Pero alam kong pagsubok lang po ito. Marami na akong pagsubok na pinagdaanan. Kaya ngayon, patuloy pa rin akong lumalaban. Dahil ang lahat ay ibinibigay sa atin. Dahil alam kong pagsubok ito na ibinibigay para makamit ang tagumpay. Ang karamdaman ng isang tao, hindi naman natin alam dahil minsan yan na nangyayari sa ating buhay. Pero kahit ganun ang hamon ng buhay, patuloy pa rin tayong lumaban. Ang kasabihan kasi na kapag hindi ka lumaban, hindi mo makukuha o makakamit ang iyong tagumpay. Ito ay ibinibigay sa atin na bilang isang challenge. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.